Alam mo ba kung ano ang tunay na rason kung bakit tayo mag-celebrate ng Pasko? Magsimula tayo sa hindi pa niluwal si Jesus bilang tao dito sa mundo. Sa panahon ng mga patriarka, ito po yung mga magulang o nauunang tao sa lahi ng mga Israelita hanggang sa mga propeta, sila po ay may mga batas na dapat sundin. Mga lagda ng Panginoon kung paano sila mamumuhay. Pero sa katotohanan, walang ni isa na nakasunod sa mga batas ng Panginoon. Lahat ng mga tao ay dapat parusahan ng kamatayan. Dito nagsimulang magpropesiya ang mga propeta tungkol ni Jesus na magliligtas sa mga tao sa kasalanan. Tinatawag din siyang Emmanuel o ang ibig sabihin ay sumasa atin ang Diyos at Mesiyas o ang taong magliligtas. Huwag kayong maguluhan sa mga pangalan niya. Sa madaling salita, si Jesus ang nagliligtas sa atin o ang kabayaran sa lahat ng ating kasalanan. At ngayon, siya pa ang ating tagapagligtas kahit saan ka man magpunta. At siya'y kasama mo hanggang sa dulo ng mundo. Ito ang tunay na rason kung bakit tayo mag-celebrate ng Pasko. Okay lang naman kung walang tiyak na taon, buwan at araw kung kailan talaga ipinanganak si Jesus. Maraming misteryo talaga nang isinilang si Jesus dito sa mundo. Pero ipinaliwanag naman ito sa banal na aklat. Diyos siya na nagiging tao. Nagdadalang tao si Maria na isang dalaga sa pamamagitan ng banal na espiritu. Si Jesus ay may mga kapatid. Siyempre hindi nanatili si Maria na birhen kasi may mga anak sila ni Jose. Bakit nga ba ginagawa ng Panginoon ito? Simple lang ang sagot. Dahil sa pagmamahal ng Panginoon sa atin. Ibinigay niya ang kanyang anak para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. At ngayon, tapos na ang lahat. Tinubos na tayo ng Panginoong Hesus. Ang sa atin na lang ay maniniwala sa Kanya para magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Dapat nating iselebrate talaga ang ginawa ng Panginoon dito sa atin. Nagdurusa siya para tayo ay sumaya. Pinarusahan siya para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinilang siya para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan dahil sa kanyang walang katapusang pag-ibig sa atin. Hindi natin ito mapapantayan, pero sa pamamagitan ng ating pagtulong, pagbibigay sa mga nangangailangan, pagpapakita natin ng pag-ibig sa kapwa-tao, nagawa na rin natin ang tunay na diwa ng Pasko. Ang maganda pa nito, ito ay ginagawa na natin tuwing Pasko at gawin din natin sa lahat ng araw.
Yun mga ka-addinz, always share the love. At huwag ding kalimutang i-click ang salitang subscribe sa ibaba o di kaya ang True Addinz na button na nasa gitna sa video na ito. Salamat sa suporta. Merry Christmas!